May nagtanong sa akin, "Sir, tanong ko lang po, may inutangan po kasi kami ng partner ko. Nakabayad naman kami nung una, pero nung di na kami nakakabayad, pinagmumura na kami. At chinat pa po yung ibang FB friend namin, tinatanong address ng work at kung ano-anong pinagsasabi about sa amin. Tama po ba yon? At ano po ang dapat namin gawin?" Well, bago po natin ituloy ito, no, disclaimer lang po, hindi po ako abogado. Ano po, ako po ay isang maniningil or kolektor, no, na nagbibigay po ng payo or idea, no, regarding po sa paniningil, no, sa pagpapautang at sa mapang-abusong pamamaraan ng paniningil, no. So, kung meron po kayong mga question legal, no, mga katanungang legal, eh mas mainam po na idulog nyo yan sa abogado. Ano po? Okay po, tuloy po natin yung aking ano. Tinatanong nyo po ano po yung po pwedeng gawin kasi pinagmumura kayo, tapos chinat pa yung iba nyong FB friends, no? At kung ano-ano yung sinabi sa inyo. So, may possibility po yan na libel kasi minura kayo, no? Tapos, pwede rin po na cyber libel kasi dumaan po yan sa internet, no? So, ang gawin nyo po ganito, no? Ipunin nyo muna yung ebidensya, no? Ano ho ba yung tamang pamamaraan, no, sa pagkuha po ng ebidensya, no? Lalo na kung sa cyber libel ang ginawa sa online, no? Ang gawin nyo po is screenshot nyo po kung ano man po yung conversation nila. Ano po, yun yung pinakamaka ano, kung yan eh may post, no, ng paninirang puri, well, i-screenshot nyo yung buong post, no. Kung yan po naman ay message, no, i-screenshot nyo po yung buong message. Mas mainam kung kasama po yung ano eh, yung URL. Kung desktop po ang gamit nyo, makukuha nyo po yung URL para mas madali pong matrace, ano po. Tapos kung ano po, kung kaya nyo ring i-screenshot yung FB account, eh mas mainam po, no? Kasi para ano kagad, para kilala kagad kung sino yung nagpadala ng malisyosong mensahe. Tapos wag na wag nyo po itong ano i-edit para hindi siya matampered. Kasi pag tinamper nyo yan, hindi na ho tatanggapin ng korte yan. So kung ano ho yung pagkaka-screenshot, yun po ang ano i-submit ninyo. Tapos po kung meron kayong common friend, no, dun sa nagpadala ng malisyosong mensahe, no, o mas malisyosong post, no, eh mas mainam po eh kunin nyo siya para mag-testify, para mabilis ho yung proseso, no. Ngayon, kung wala naman po, pumunta kayo sa ano, sa PNP Anti-Cybercrime Group or sa NBI Cybercrime Division para po ano ma-identify nila, ano, kasi meron yan yung computer forensics po, no, mga eksperto sa computer para matrace po yung IP, matrace po kung sino po talaga siya, kasi kalimitan po nung ganyan eh ginagamit is anonymous na account or fake account. So NBI tsaka PNP lang po, no, ang makakasagot sa inyo doon, no. Gagamitan po nila ng computer forensics experts yun, no, para matrace po ninyo. Ngayon, pagka nakalap nyo na po lahat yung ebidensya, magsampa na ho kayo ng ano, ng formal na reklamo, no. Mag-hire ho kayo ng ano ng abogado ninyo, no, na po pwedeng tumulong sa inyo para po dun sa proseso ng inyong kaso, no. Kung hindi nyo pa ho kaya, no, na magkaroon ng pribadong abogado, po pwede naman kayong dumulog sa PAO. Tutulong naman po sila doon, ano. Siguraduhin nyo lang po na kumpleto, no, yung inyong mga ebidensya, kasi pagka po yan kumpleto, eh sigurado ho na ano na at pagka napatunayan ano na sa hukuman, eh siguradong kulong yan. Kung yan po eh mapapatunayang cyber libel, kasi po yung cyber libel po eh may kulong. Ano po, mas mabigat siya doon sa yung regular na libel po, no. Yung cyber libel kasi ginamitan po ng technology, no, at malayo po ang naaabot, kaya medyo mabigat po ang kanyang ano, kanyang penalty. May kulong po yan. Ngayon po, no, suggestion ko lang po, habang ginagawa niyo po yan, eh bayaran niyo po yung ano, yung inyong pagkakautang, yung nahiram ninyo. Kasi actually siguro nag-ugat lang naman din yan kasi hindi kayo nakabayad. Siguro ho bugso ng damdamin nung ano, nung nagpautang, kaya siguro siya nakapagsalita ng hindi maganda or nagawa niya na siraan kayo sa mga FB friends nyo using ano, using yung makabagong technology natin ngayon. Hindi ko ho alam, I'm just speculating, pero ang importante ho kasi dito is sana maintindihan nyo po, nanghiram po tayo ng pera. So pagka po tayo nanghiram ng pera, mayroon po tayong obligasyon na ibalik po ito, no? Kasi po ano yan eh, obligasyon, kagaya po lagi ko sinasabi, obligasyon na kailangan po ninyong bayaran, ano po. Para lang po ano yan, best example is yung ano, utility bills, no? Kuryente, tubig, PLDT, no? Pagka hindi ho kayo nakabayad, eh puputulan po kayo niyan sa kuryente, sa tubig, or sa ano, sa internet. Ngayon po sa ano, sa utang, pagka ano, pagka yan hindi kayo nakabayad, eh Dapat ho idinadaan kayo sa legal na proseso, no? Yung pagpapadala ng demand letter, pagpapabarangay, pagpa-file ng small claims, yun po yung tamang pamamaraan po kasi ng paniningil eh. Eh po ba? Ang nangyari ho kasi sa inyo is, yun nga, unfortunately, nakapagsalita ng hindi maganda at nagamit pa po ang makabagong teknolohiya para kayo eh, kumbaga magsalita na against you, no? So, yun lang ho mabigat, eh, kumbaga na mababaliktad pa siya ngayon pagka na-file niyo siya ng libel or cyber libel, no? So, yun ho yung ano, no? Payo ko po, eh, bayaran nyo kasi nahiram nyo po yan, eh, no? Tsaka kung manghihiraman ho kayo, no, manghiram lang po kayo kung ano lang po yung kayang bayaran. Ano po? Paano nyo ho malalaman kung ano po yung kayang bayaran? Eh, computein nyo po yung inyong disposable income. No? Ang disposable income po para makuha, eh, kung magkano man po yung inyong kinikita, ibawas nyo lang po lahat na na-expense ng expenses nyo, no? Yung utilities, upa, o ano pa mga gastos, kung ano man po yung matira, no? Yun po yung disposable income. Kahit saan po pwede nyo gamitin yun. So, dapat po yung magiging amortization nyo, eh, within dun sa disposable income na yun, no? Yun lang po, no? Mangutang ho kung ano lang po yung kayang bayaran. Kasi mahirap po pagka yung nagkapatong-patong na yung mga utang natin, di natin na-realize, nahihirapan na tayong bayaran. Ano po? Kagaya ho niyan, kasi mukhang sa tingin ko, sa tao lang din yun yung hiniram, so pinaghirapan niya rin ho yung pera na yan, no? Pinag-ipunan niya, hindi ho natin alam kung gaano niya katagal pinag-ipunan yan, no? Hindi natin alam kung paano niya na nakamit yung ganyang halaga ng pera para ho siya ay makapagpahiram sa inyo, no? Ibalik po natin. Ano po? Pero po yung sa katanungan niyo, ayun po yung ano, yung proseso nung pagkalap po ng ebidensya para po kayo ay makapagsampa ng libel or cyber libel. Ano po? I hope nasagot ko po yung inyong katanungan, no? At kunin ko na po itong oportunidad na to para makapagpasalamat po sa inyong lahat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking videos, no? Hindi ko ho makakamit ito kung hindi ho kayo nagsishare, nagla-like at nagko-comment po sa aking mga videos, no? I hope patuloy niyo po itong suportahan, no, nang kahit papaano po maabot pa po natin yung iba po nating mga kababayan na nangangailangan din po ng ano ng ganitong mga videos para po kahit papano eh maibsan yung kanilang nararamdaman Lalo na kung doon sa mga mapang-abusong OLA po, no? At kung meron silang kailangan matutunan sa larangan po ng paniningil at sa pagpapautang. Ano po? Kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan kayo na mag-subscribe po sa aking mga social media account, no, sa YouTube, Facebook at sa TikTok. Hanggang sa muli po. Yun lang.